Yun, may nakapwesto tong barge. Ayun. Ito yung naging red carpet. Ayos. Yun din, meron na. Ilalagyan na ng ano doon, oh, ng bakod. Yung mga sinasabi ko, pinipinturahan na agad. Pero sira-sira pa yung pinaka mga semento. Ayan. Kaya ayusin. Truck ng ano dito, ng MMDA. Ayan. Natin yung hagdan. Ayan. Pwede sa ano, no, pagtaguan talaga ng mga ano, no, mga homeless. May inaayos. Oh. Ano yung terminal. Maayos na rin doon. Tingnan na rin natin itong walkway papuntang Lawton Station. Ilalagyan na ng ano doon, oh, ng bakod. Ayan. May welding doon. Baka bawal doon eh, kaya dito lang muna tayo. Tingnan na lang natin tong walkway, pathway. Ayan, update na rin natin to. Metropolitan Theater. Ito talagang daanan ng mga pasahero ng ferry. Diba? Ay, sira pa pala dito. Wasak pa dito. Ito yung sinasabi ko, ang ganda. Mga brick. Ayun, pininturahan na yun, oh. Sa may entrance ng bus terminal. Ayun, pininturahan din, eh. Ayun. Mga barrier, pininturahan na rin. Ito pa. Papagandahin pa to.
Ayan, ganda. Bricks. Okay. Pwedeng malagyan ng ganito yung ano, no? Yung Esplanade. Dito lang muna tayo, may mga natutulog doon. Mga gumagawa. Pwede pang lagyan ng mga ano dito, mga halaman. Ayan. Ganda na oh. Sige na. Yung mga sinasabi ko, pinipinturahan na agad, pero sira-sira pa yung pinaka mga semento. Diba dapat anuhin muna, ayusin muna yung semento, palitadahan muna, saka pinturahan mo. Diba? Para mas maganda. Sayang tong terminal na to, ang lawak. Kaunti lang ang gumagamit. Diba? Diba? Pagandahin pa to, sigurado. Pinturahan yan. Pinaka-entrance ng terminal. Ano to eh, yung ugat to ng ano eh, ng puno. Ayun, nakaangat na yung mga ibang bricks. Ayun. Doon naman tayo sa kabilang side. Ayun, oh. Ganda na ng ano, no, ng Arroceros Forest Park. Tama nga mga kabayan, ano, kahit yung labas, ayusin din, ano, hindi lang yung pinaka Arroceros Forest Park. Yung ilaw. Ganyan din ang ginawa sa ano, sa may ilalim ng Skyway, sa may Quirino Avenue.
Ito naman ang update natin. Ayan. Yung side ng Quezon Bridge. May ano uli, may mga jackpot. Madumi uli. Ay, pintura. Ayun. Ayun na ngayon, no? Ayun, meron na rin mga rubber paint. Ayun, may pintura na. Lalo pinagaganda ang Quezon Bridge. Ayun. Ayun, pintura. Malapit na puntahan ito ni na President Bongbong Marcos. Yan. Meron na mga rubber paint. Yun, pwede pa nilang lagyan ng design, mga poste. Para maging ano rin, ano, attraction din. Kaya lapitan pa natin doon. Makakalat pa doon. Dito luminis na. Sa dati pang Esplanade o Linear Park. Dito na. Yan. Arroceros Forest Park. Ayun. May paints na. Ito lang side na to. Ito wala. Ganda. Ano tayo naging red carpet. Ayos. Yun din, meron na. Mga balustre. Yun, oh. Tayo makapunta ngayon dun sa baba. Yung ramp. Ganda, no? Umuulan na. Ang daming mga ibon dun, ha.
Kumuti uli yung mga water hyacinth. May nakapwesto tong barge. Kaya, tuloy na kaya nila hanggang doon. Puntang ano na, no? Ayala Bridge. Ayan. Ang ganda rin ng view doon sa Ayala Bridge. O kaya, ibang design na kaya, mga kabayan. O ganito pa rin.